Oh guys, nandito na naman ako sa tindahan ng mga gulay naman. At may nakita akong kakaibang gulay. Anong gulay to? Ano kayang gulay to? Yung ano niya, oh, dahon. Ay, bulaklak. Parang ano to? Amuyin ko nga. Parang ano, anong klaseng ano to, gulay? Hindi ako sure kung ano to, parang bulaklak na ano. Eh, ano yung bawang? Tanong ko nga kung anong ano to. Tanong ko muna kay brother. Tingnan mo mang, anong gulay to?
Ano ko hindi naman makain yan?
Brother! Sinahade! Ha?
Onion leaves.
Onion leaves?
Bulaklak ng sibuyas.
Sibuyas.
Ah, sibuyas pala to.
Kita
Talata kamsa.
Ayo.
Kamhade?
Tatlo lima.
3-5. 3-5. Dahon pala ng sibuyas.
Kita lima. Dahon.
Hadi, sibuyas. Hada, mapi sibuyas, hada. Hada garlic.
La la sibuyas.
Sibuyas bahad.
Ayo.
Sahe.
Ada Bangladesh.
Eh, talong oh. Talong guys, oh, laki ng talong oh. Jumbo. Kam kilo talong?
Abiyan.
5 real.
Ito maganda kamatis.
So wala akong maisip na bilhin guys. Subukan kong ito na lang bilhin. Tikman ko tong dahon ng sibuyas daw. Dahon ng sibuyas to. Mag-isip na lang ako mamaya nito kung anong klaseng luto gagawin ko. Tapos, brother, adi wahed, bade nana hati hada wahed.
Bayam.
Talata, kamsa. La kali wahed, asa nana sil hada tani. Kasi 3-5 daw.
Ay, brother.
Oh, ayun oh, yung bago oh.
Malaya.
Di pa nila nilabas. Kangkong. Ayun kangkong, oh, medyo fresh. Dahil sa sobrang init, mabilis siyang ano, malanta. Natuyot. Ah, ito na lang, tatlong klase. Kamhadi.
Ini real.
8? Oh, din ako ampalaya.
Meron dito. Maganda.
Maganda. Ayun.
Ay, balik ay.
Hinog naman to.
Dalawa lang baka.
Ito lang, brother. Sige. Dalawa. Ampalaya.
Ay, bilat. Sini hada.
Okay.
Okay.
Ay, tali, ade.
Cauliflower kina okay lang kina.
Ay, really ka? Parang
Oh, anong pati? Okay lang po sa'yo. Hindi, nakuha ko ng kuang kaya no.
kailangan mamili lang talaga sa ampalaya.
Dahon na, ano yung tangko?
Ayan. Eh, kali, kali. Kasi ano, mabilis lumambot yung ano niya. Ang palaya.
Hada.
Hadi kam kilo?
Ada 6 riyal kilo.
Si hada?
6 real.
Iya.
At talong kaya?
Ang lang yan sa akin.
O kaya ko ng talong? O na lang kaya ko ng talong?
Yeah.
Ito lang akin.
Michael, dam.
Iya, real.
Talong na lang ako. Haluan ko ng talong. Ang talong nila guys, hindi ako sure kung tigulang na to.
Pwede ba yun?
Kasi pag ganito na ang balat niya, oh.
Ito Makati tayo.
Parang medyo ano na, tigulang. Malalaki na ang buto niya. Ito, maliit ang kunin ko.
Ito kasi nakakuan sa bigat.
At ito na lang. Ito na lang, dalawang piraso. Dalawang piraso, malalaki to. May patola, oh. Yan. Isang klaseng patola. Sitaw.
Eh, hada,
Ayan.
okay?
Meron din silang ano, bataw.
Kalawa pala talaga dito.
Kukuha ko. Bataw, bataw. Patani. Ito lang yung binili ko guys, oh. Kunti lang. Kasi diet ako ngayon. Hindi na ako gaanong nag-cooking show.
9 riyal ko lo?
Diet-diet muna ako ngayon. Ayan, subukan kong lutuin to. Itong dahon.
Pwede.
I-try kong mag-recipe nito kung ano ang lasa. Hindi ko pa natikman to eh. Itong ganitong klaseng dahon ng sibuyas.
Ano ana.
May papaya din dito. Medyo fresh yung papaya, oh. O kaya akong papaya. Ayan, bagong pitas yung papaya, oh. Kuha ko ng isa. Para sa tinola. Magtitinola akong manok. Ito na lang isahog ko.
Ako pa, hindi pwede bawal Makati.
So, ayan. Papakilo ko na yung akin. Ito lahat. Papaya. Kamada papaya. Ay, siya, bawal ha. Tapos sili, oh. Ganda na sili, oh. Fresh na fresh.
Ready?
Hindi pa ako ng gamot.
Ang lalaki ng sili.
Hada.
Maanghang siguro to. Ayan yung akin. Titimbangin na ni brother.
Ready?
Ang cute, oh. Ano to? Parang suha, no?
Hada.
Kasi ilaw.
Suha to. Suha to sa atin.
Meron na.
Asim nito.
Lumaklod ka pa. Hindi, nagsabi naman ako.
O, hintayin niyo ako.
Kukuha kasi.
Ayan.
Sabi ko may 1 real ako. Sabi ko, ito na lang dalawang malaki ko.
Magkano kaya abutin sa akin? Basta lata habahada.
3. Walang naman.
17.
17? Abe ba, jib hada sili. 17. Magbabayad na muna ako. Ito yung aking budget.
Kam kilo na.
At ipulos budget. Ano?
Pwede. Kam.
Ah, brother ah. Ito nabili ko sa akin, 17 real.
6 real.
Ha?
Tama na.
3 real, 3 real, 6 real.
6 real lang sa'yo?
Na, mati ka na. Iyo.
6,
9,
6, 7, 15. So, ayan, nagbayad na ako. Ang inabot sa aking pinamili ay ito. Ito yung napamili ko lang. 17! 17 real.
15 sa
Ay, sukli ko sa 50.
yan.
Ito na lang. 17,
4.
33. 33 ang aking sukli. Ayan, balik na kami dito sa labas. Dito to ulit guys, sa binilhan namin dati.
Mia.
Sa mga tindahan ng mga India. Ayun, oh, may gabi silang malaki oh. Ginugulay nila yan oh, gabi na to. Tingnan nyo guys. Ayan, laki ng gabi oh. Sa amin yan, pinapakain yan sa baboy namin eh. Yung ganyan kalalaking gabi. Pero dito yan, ginugulay nila. Dito, maraming tinitindang gulay na sa atin, hindi ginugulay, pinapakain lang sa alaga.
Manghihingi ako isang kapal.
Dito naman, kinakain.
Brother.
Gulay yan dito sa kanila. Ayan o, ang dami sibuyas. So, sobrang init ngayon. So, summer na dito. Wala na ang lamig. Mainit na. Ayan yan, ano, tindahan ng ano, India. Lahat ng hilera na to, parang, ano, Divisoria. Pero mga Indiano ang mga, ano dyan, nagtitinda. Ayun sila mikos-mikos. Oh. Nag-aabang sila ng customer. Sa mga nag-ano yan, nagtitinda. Nagtitinda yan sila ng mga merienda. Yung mini-mikos-mikos nila.
Yan na. Alam niyo, masarap yung mga niluluto nila dyan guys kasi maraming ingredients na nilalagay. Gusto ko nga yung ano, yung pagluluto nila kasi maraming ingredients, hindi nila tinitipid. Yun lang, piliin mo lang talaga yung ano, yung malilinis. So, balik na kami, papunta na kami uli doon sa gitna ng bayan. Sa gitna ng bayan. Kasi dito kami sa gilid-gilid, sa tiyangge-tiyangge na maliliit. Doon sa kalagitnaan, nandun yung mall. Saka yung tindahan naman ng mga isda. O yung kasama ko, punta sa ano, pharmacy. Dito ang daan namin. Ito lang nabili namin. Ito lang nabili ko.